Uy, ang bigat ng pinagdadaanan ng susunod na lalapit sa kay Ate Pia.
Bakit?
Para humingi ng payo.
Si Arian.
Oo, siya.
Si Arian to, di ba?
Ay! Oo,
Oo.
Yung flirting friend ni Julian.
nabalitaan ko din. Hmm.
Ayun, apparently, nabuntis siya ng maaga.
Oh, yun nga.
Di ba?
Tama nga yun. Eh, nung una nga daw, eh, nagkasundo naman sila na magbibigay daw ng 500 kada linggo bilang sustento yung pamilya ni Julian habang buntis siya hanggang manganak.
Buti.
Hmm.
Tama lang.
Pero last month, ay ipinabarangay daw siya nung pamilya.
Hmm.
Dahil pinapasahole yung 65,000 na naibigay na sustento sa kanya mula noon.
Ah, oo. Alam niyo bakit? Bakit pinapasoli ng pamilya?
Bakit ba?
Eh kasi nga, kiniklaim ng pamilya ni Julian na hindi naman daw dun sa anak nila yung kay Julian yung batang dinadala ni Arian.
Oo nga.
Kaya nga nalilito si Arian kung dapat niya bang ibalik yung ibinigay na sustento sa kanya at may karapatan ba yung pamilya na ipa-DNA yung anak niya na walang permiso niya.
Ayun
Wala, ano ba yan?
Ang bigat nun.
nga, kailangan natin malaman.
Nabuntis ka na, naghirap ka pa, ngayon sinisingil ka pa.
Tama.
Kaya nga, naku, malaking problema to. Ano kayang pwedeng gawin ni Arian, Ate Pia?
First of all, nakikinig ako doon sa kwentuhan nyo. So, nung nag-umpisa pa lang, sasabihin ko sana, naku, itong mga to talaga, nagmamarites. <laughs> But you know what? I'm so proud of you. Your discussions are so elevated.
Yeah.
Napaka-professional, napaka mga tanong nyo sa isa't isa, napakalalim, very legal.
Yes.
Ang gagaling nyo. Kayo na sumagot.
Thank you.
<laughs> Pero maganda yun, ha? I like that you share your ideas. Kikinig tayo sa'yo ngayon, Arian. Tell us a short history of what happened to you and why did you come here. And welcome. I hope you feel at home telling us your story.
Thank you po. Kasi po, andito po ako para manghingi ng payo sa inyo. Kasi yung gusto po nung side ng father ng anak ko is bayaran ko yung 65K.
Sige, so para hindi ka mahirapan, ano, kasi alam ko emotional to. So may anak ka.
Yes.
Ilang taon na yung anak mo?
1 year old po.
1 year old. Okay, and then, ang issue mo, kaya ka nandito ay dahil sabi nung magulang, nung lalaking yon,
Opo. Sabi po nung magulang na hindi daw po siya yung tatay and gusto po nilang ibalik ko yung binigay po nila sa anak ko po, yung sustento po na binigay nila. Nung hindi pa po nila nalaman na hindi daw po nila anak yung bata.
so nag-umpisa sila magbigay ng sustento pagkapanganak mo o buntis ka palang nagbibigay na ng sustento?
Buntis po ako on 2 months. Nagbigay na po sila.
Nagbibigay na ng sustento. So mula nung 2 months na pagbubuntis mo, hanggang how many, anong taon, ilang months Si Arthur nung binibigyan siya?
Nung sa province po, ano, hanggang sa pagbubuntis ko, hanggang sa 7 months po yung bata. Then, opo.
Nagbibigay sila ng sustento. Okay.
Pag uwi po ng Maynila, kinuha po nila yung bata sa akin.
Okay, so hindi na sila magbibigay sa'yo kasi nasa kanila.
Opo.
Okay.
Pinahiram ko po yung bata. Then, ilang months po, almost 4 months din po yung bata. Then, nagulat po ako, pina-DNA na po pala nila yung bata. Kasi po, pinatawag po nila ako sa barangay nun. Then, ang sabi po nila, yung bata daw po, hindi daw po kanila. Kaya isusuoli na daw po sa akin yung bata.
Okay, sandali ah. First time niyo magbarangay noon or nagbarangay pa kayo before that?
Before po, nagbaranggayan po kami, nagkaroon po kami ng blatter po and kasunduan sa barangay about po sa sustento.
Okay, so ilang months pregnant ka noon?
Magti 3 months na po.
So, bale, nung kakabuntis mo pa lang, nagkaroon na kayo ng, humarap na kayo sa barangay at nagkaroon kayo ng kasunduan na magbibayad sila ng sustento dahil yung anak nila ay kinikilalang tatay ng baby mo.
Opo. Anak ko po. Opo.
Tama? Okay, so dun muna tayo.
Yun po.
So, may theory ang ating mga lawyers na unang-una, eh, may karapatan ba silang kunan ng DNA test ang anak mo? What is your theory?
Ano, Ate Pia, hindi po pwedeng ipa-DNA test ng magulang ni Julian o kahit ni Julian ang anak ni Arian. Bakit po? So, dahil hindi kayo kasal, ano? Tama po ba?
Yes po.
Okay, so pag hindi kayo kasal, ang anak nyo ay illegitimate. So, kapag illegitimate ang bata, sa ating batas, ikaw lang po o ang nanay lang ang merong sole parental authority sa iyong anak at custody. Ibig sabihin po nito, kayo lang ang may karapatan gumawa ng lahat ng mga desisyon na ginagawa ng isang magulang. Kayo lang ang karapatan na magkaroon ng custody, physical custody ng inyong anak. So, pwede nyo siyang ipahiram. Oo, tama yon. Pwede niyang bisitahin. Pero hindi nila pwedeng kunin ng walang paalam mo. Hindi mo pwede kahit kailan na hindi malaman kung nasan yung anak mo. Okay. So dahil po doon, ang ibig sabihin nun, yung DNA test kasi is a very sensitive personal information, no? So ibig sabihin nun, dahil minor yung anak mo, hindi pwedeng magpa-DNA test yung anak mo nang walang consent mo dahil ikaw lang ang may karapatan magbigay ng consent on his behalf. Sorry.
Tama po yun. Dagdag ko lang po, Ate Pia, under po sa Data Privacy Act natin, ipinagbabawal po ang pagproseso ng mga sensitibong impormasyon Lalo na at walang consent po noong may-ari ng data subject po.
And pag minor siya, ang magbibigay ng...
Yes, kung minor po siya, ang magbibigay po ng consent ay yung magulang niya or kung sino yung may sole parental authority sa bata.
Sige, tuloy mo. Okay. Having said that, iliwanag ko lang, no? Kung nagkataon naman na si Julian yung pumunta dito at sinabing gusto kong ipa-DNA test itong bata na kinikilala kong anak ko pero hindi ako sigurado. In fairness, may karapatan naman din ng isang tao na ipagawa yung DNA test. Pero ang sinasabi lang natin is yung tamang proseso, magpaalam sa nanay kasi siya ang may custody at sole parental authority dun sa bata. So kung nagpaalam naman sila ng maayos sana sa'yo, di may time kang pag-isipan yon at kung ako naman ang magsasabi, mabuti na yung maliwanag, ipapayuhin din naman kita na payagan mo. Pero yung sa prosesong ginawa nila, hindi tama yon. Tsaka ang alam kong karagdagang impormasyon, ang tagal nilang kinupkup yung anak mo, tapos may ginagawa pala silang gano'n, hindi tama yon. Mga lolo at lola, kahit gaano nyo kamahal yung apo, tandaan nyo, ang may custody ng bata ay yung magulang. And in this case, ni hindi kasal ang anak nyo dito kay Arian, hindi nyo pwedeng ikait sa kanya yung anak niya. 4 months, eh wala namang usapan na ganun katagal siya sa inyo, di ba? Pero mabalik tayo doon sa pinaka-issue. Pwede ba nilang hingin sa'yo na isoli mo yung suportang binigay sila? So ang basehan nila ng suporta is yung DNA test. Sinagot na yan ng ating mga abogado, si Attorney Sari at saka si Attorney Ben, okay? Kung naibigay na nila ang suporta at sakasakaling kaya nilang patunayan na hindi siya ang tatay, dapat ba isoli mo? So sa totoo lang, pinag-isipan namin yan, pinag-aralan namin yan, nagdebate kami ng matagal. Ang paniniwala namin ay hindi. Hindi kanila pwedeng pilitin na ibalik yung binigay nilang suporta sa'yo. Bakit? Kaya nga tinanong kita, kailan ba kayo unang nag-usap tungkol dyan? Sabi mo, nung 2 to 3 months pregnant ka, nagharap pa kayo sa barangay hall. So at that time, hindi naman kinakait ni Julian at ng parents niya na siya ang tatay, tama ba?
Opo.
Ang tanong lang is sustento, di ba?
Opo.
So nung nagkasundo kayo at nung tinanggap mo yon for the next few months, tinanggap mo yon, inabot na rin ng taon yon na tinanggap mo, naniniwala ka at naniniwala din sila na anak ni Julian yon. Kaya binigay nila yon ng kusang loob. Di naman sila pinilit eh.
Opo.
Binigay nila ng kusang loob yon. So for me, gagamitin ko yung principle na estoppel. Ang principle ng estoppel, nandyan yan sa civil code natin na sinasabi na Kung ikaw eh nag-action ka base sa paniniwala mo at hindi ka naman hinadlangan nito, naniwala ka na anak niya yon, humingi ka ng sustento, pumayag siya, nagbigay siya ng sustento, estop na siya. May estoppel na, estop na siya. Bawal na siyang biglang sabihin na, ay, ibalik mo yon kasi nung time na nag-action kayo, eh nag-action ka sa paniniwalang ito na paniniwala niya din yon, kaya hindi niya pwedeng bawiin yon. Tama ba? May gusto bang magpaliwanag ng mas maliwanag pa? Kasi ang principle na estoppel, baka mahirap intindihin.
Para i-explain din ng mas malalim yung sinasabi ni Ate Pia. Sa batas kasi natin, merong konsepto na estoppel. So nung time na nagharap kayo sa mediation sa barangay, nung humihingi ka ng suporta, yun na sana yung tamang panahon na sinabi ni Julian na, teka, teka, parang hindi naman ata ako yung tatay ng anak mo.
Tatay.
Pero dahil hindi niya ginawa yun, at in good faith, nag-agree sila na magbibigay ako suporta sa every week, pati yung mga magulang ni Julian.
Agree siya.
Hindi na nila pwede sabihin ngayon na, teka, hindi ata kami kasi may DNA kami eh. Hindi ako yung tatay, babawiin ko na yan lahat sa'yo. Hindi na nila pwede yun gawin ngayon. Lalo na dahil napag-usapan nga natin kanina na yung DNA test result na yun ay nakuha illegally dahil without your consent. So ngayon, hindi natin i-acknowledge yung DNA test result na yun.
Maliwanag?
Maliwanag.
O kayo, naliwanagan din kayo? So magagamit niyo yung principle na estoppel na yan sa iba ding bagay. Pag nagkasunduan na, aba hindi pwedeng sabihin nung isa na, ah, nagbago na yung isip ko, magbalikan tayo. Walang ganon. <laughs> Kung magbabago, new agreement yon, new agreement. So clear yan sa'yo?
Yes po.
Sige, I wanna just change the topic slightly, no? What are you doing now?
Nag-aaral po ako.
High school, college, ano?
First year college po.
Wow, talaga?
Yes po.
Wow, I'm so impressed. Kasi maraming nangyayaring ganito na nabuntis na wala sa plano, batang-bata pa. Kasi how old are you now?
18 po.
18. So that means nabuntis ka, how old?
15, magsi-16 po.
Magsi-16 pa lang. So maraming kadalasan kababaihan na nasisira ang buhay. Bakit kababaihan? Eh kasi yung lalaki, di naman siya magdadala ng pagbubuntis eh. Di ba? Di siya nagbubuntis eh. So babae yung nasisira yung buhay. So I'm so proud of you na bumalik ka sa school. On behalf of CIA, on behalf of Kuya Boy and Kuya Alan, magbibigay kami sa'yo ng educational assistance kasi so proud of you. Aside from educational assistance, how old is your son? 1 and?
Magto 2 years old po.
O sige, so magbibigay din kami ng financial support for him kasi Kadalasan, working mother. Hindi nga siya working mother eh. Studying mother. Di ba? <clears throat> So, kami yung tatay yung parang working partner mo. So, thank you and good job. We will continue to observe at nandito lang kami kung may kailangan kang karagdagang advice. God bless you, Arian.
Thank you so much po, Ate Pia. Thank you po.
Mas lumakas ang loob ni Arian pagkatapos siyang kausapin ni Ate Pia at ipaliwanag ang kanyang mga karapatan. Para tulungan si Arian sa kanyang pag-aaral, sinagot ng programa ang balanse ng kanyang tuition fee na hindi pa niya nababayaran. Meron ding financial assistance na ibinigay ng Cayetano in Action Team para pantustos sa mga pangangailangan ng kanyang baby.
Salamat po sa programang ito kasi binigyan po ako ng tulong para po makapagpatuloy sa pag-aaral ko at tulong din po para sa pamilya ko.
CayetanoInAction with Boy Abunda would like to thank JC Organic Barley. Live healthy. Choose good life. Ocha Milk Tea. 7, located at B6 Bonifacio High Street, Taguig. And Ensaymada from La Luna Cafe. Come home to a delicious tradition. We're located at 103 ML Quezon Avenue, Hagonoy, Taguig.